Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong January fourteen, twenty twenty-five. At sa lahat ng ating mga subscribers, mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Ayan, one pa rin po tayo dito. fourteen sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin sila. zero plus one is one, one plus four is five, at two plus five is seven. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin, one plus five is six, at five plus seven is, ayan. And then sa bandang gitna, six plus twelve is eighteen. Yan po yung unang numero natin, meron tayong eighteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine natin yung tatlong numero natin dito. one plus five plus seven is thirteen. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong thirteen. At meron na po tayo ditong kombinasyon, pwede, pwede na po natin matayan to. eighteen, thirteen or thirteen, eighteen. Ayan mga idol. At uh, yan, two digits din po sila, eighteen at thirteen. Kaya simplify muna natin bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa thirteen, one plus three, four. At sa eighteen, one plus eight is nine. Ayan, four at nine, yan po ang ating susumada. At unahin po natin isumada ang four. Okay. Ayan, kunin muna natin yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede po ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede, pwede po yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four, at twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. At ayan mga idol, dito naman po tayo sa nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede po dyan ng twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin pwede nating pagpilian dito sa ating sumada ngayong January fourteen. Meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, rambol pa rin po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dyan ng thirty-six, thirty-six and thirteen.
eighteen and four, at nine and twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha sa ating sumada ngayong January fourteen. Ito, meron po tayong mga sample dito. Ayan, meron tayong thirty-six thirteen, eighteen four at nine twenty-two. Ayan, mga sample lang naman po yung mga yan, pero kung nagustuhan pa naman po ninyo, pwedeng pwede rin po nating matayan yung mga ito. Pwede naman kaya makakuha ng ibang mga kombinasyon dito sa taas, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong January fourteen, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.